Mai! Mai, Mai! Mai, Mai! <laughs> Hello, oy! <laughs> I miss you so much, baby. Alam mo ba, dalawang araw kita hindi nakikita. Saan ka po galing? <laughs> Mahal. <laughs> Saan po ikaw galing? <laughs> Ay, Diyos ko po, ang cute ng baby na ito. <laughs> Ha, mahal, saan ikaw galing? Ha? Saan ikaw galing, mahal ko? Mahal kong Maymay. Saan ikaw nagagala? Ba't hindi kita nakita? Alam mo, wag nga hapon pa kita hinahanap. Ha? <laughs> Ah, na-miss niya ako. Kiss-kiss ng kiss-kiss. Hi, baby mahal. Ah, tara, kain. Nahanap ko yan si Maymay na yan. Kasi ilang araw ko na hindi nakita. Hindi kami nagpapanagpo. Hindi kami nagpapanagpo ni Maymay. Lagi daw itong nasa ilalim ng kariton natutulog. Kasi naunahan akong pakainin ng isa. Ay, pag nakakain na siya, nakatulog na yan. Oh. Oh.